Ito po ay nag-ugat. Itong bulalas na ito na itong si Richard Gomez ay nag-ugat doon sa hindi pa tapos na proyekto niya dyan sa Leyte ay gumuho na, nasira na, hindi pa napapakinabangan, ay wasak na. At syempre, ang mga journalist, siguradong tatanungin. Malaking balita to eh, dahil kamo, etong si Goma, ay kilala, mas kilala siya di hama kesa sa mga politiko, sa ilang politiko rather. Mas kilala siya dahil <laughs> sikat, dating sikat. Sikat pa rin naman ngayon, kaya lang, ibang landas na yung pagiging sikat niya. Negatibo na. Hmm. Binigyan ng chance para magpaliwanag dito nga sa aligasyon na ito at minasama na itong si Richard Gomez yung mga katanungan na yan ng, ng mga journalist. Hmm. Hmm. Meron daw ba siyang kinalaman kasi dyan sa palpak nga na flood control project sa kanyang distrito sa Leyte? Kasi ang sinasabi ng mayor dyan ay walang kinalaman ang L G U, walang coordination ang L G U at ito daw ay direkta na proyekto at pinondohan nga ng opisina or netong congressman na ito, netong si Richard Gomez. Mahal daw ang media, tinawag pa nga ng mga ungas ang media netong si Richard Gomez. At ang sabi, may kalalagyan ka, sabi <laughs> ng mga na, nasa media. Tala- talagang malaking kaso ito kung tutuusin. 'Di ba? Ay ang sinira mo or gusto mong sirain isang institution eh. Hindi naman individual lang. Yan ang nangyayari. Mahal din itong media spin na ginagawa nila against me. Uh, yun nga, siya daw ang binabanatan ngayon. Hindi mo ba alam, Mister Richard Gomez, na dahil sa init ng usapin ngayon tungkol nga sa mga flood control projects at sa mga nakawan sa gobyerno, natural lamang na isipin din or ang media ay magkandarapa sa mga sa mga posibleng sangkot. At eto ah, etong pagkakasangkot mo dito sa proyektong ito, napakaliwanag naman. 'Diba? May mga pruweba, may mga resibo na ito ay isang proyekto under your office na hindi napakinabangan. <laughs> Tinatanong ka lang sa side mo. Tapos sana, ito ay magandang chance para ikaw din ay magpaliwanag. Pero ang gin- anong ginawa mo? Tinawag mo na mga ungas ang mga nagtatanong sa'yo ng mga journalist. Ganyan na ganyan ang ugali ng mga D D S. Remember, Sara Duterte, tinatanong ng napakatinong katanungan, pero kabastusan, kawalanghiyaan, at balasubas ang isinagot. Pagiging balasubas ang ipinakita doon sa mga hearing na pinag-ugatan ng malaking gulo na ito, um, na sa tingin ko ay ito rin yung nag, uh, naging mitsa para magkawatak-watak nga itong unity team. At ang may kasalanan dyan sa tingin ko ay yung pagiging, yung ugali ng mga katulad nga ng mga Duterte at ni, ni Sara Duterte lalo, na akala mo talaga Kayo yung masusunod lagi. Akala mo talaga hindi pwede kayong tanungin ng mga ganitong klaseng bagay. Good luck sa'yo, Mister Richard Gomez, dahil sa tingin ko, malaking kasiraan mo ito.